Nakikita naman ni boss. Ah, taga saan? Santa Rosa?
Santa Rosa, Nueva Ecija.
Hmm. Isa ng pang-ibon na medyo magaan sa katawan. Mahirap buha, mad- madaling buhatin. Kompleto, ganda rin scope na eh. Ah, scope natin is Ubin. Ganda ng reticle. Hinaharap namin ngayon yung pellet na babagay. Triangle na.
Kaya ko na.
Kaya pala malakas siya kanina.
Hmm.
Hoy, Astro na boss.
Astro.
Ang kagandahan lang ng non-regulated na airgun boss.
Hmm.
Ah, ma, ano, malakas.
Aha.
Yung malalayo, madadali mo.
Aha.
Okay.
Zero.
Astro bala boss. Hindi, hindi ko pa sinisiro.
Astro.
Hinahanap ko pa yung Astro 80.
Astro, Astro, ano?
Hinahanap ko pa yung gusto ng bala mo.
Astro. Magkano isang paking Astro?
140 lang to. Napakamura.
Yung putok. Yan.
Naku, muwa pala rin.
Yung putok na yun.
Boss, may peking Astro 80 na.
Oo.
Okay. Down. Left.
Pataas.
Ah, four pa. Yan ang tawag yung tactical scope.
Hmm.
Oh, mahina na. Kakarga ko.
Eh? I'm hungry.
Oh, eh, na ba tayo? Huwag mo tayo stop muna.
De? This is my mistakes.
Ba't ikaw na bumaril? Try mo.
Aray.
Try ko, ayun, oh, yung katawan muna.
Ikaw, ikaw na bumaril dahil short range re. Bibirahin mo yung cross. Dito sa likod.
Ah.
Huwag mo palalagpasin sa bakal. Tapat mo na sa mismong bakal sa ibabaw. Pag hindi mo tinamaan, ah, i-wide mo yung view mo, tingnan mo kung saan babagsak ang bala.
Mhm.
Sige. Birahin mo.
Yung mata pa rin.
Hindi, katawan na yan.
Katawan na ngayon.
Ah, medyo mabigat sa iba yan, may hangin, pero walang hangin na dumadaan eh.
Yung sa baba, ano muna.
Ah.
Sa kanan.
Hindi, itaas ang biray mo, boss. Para makita may bagsak ng bala.
Ay, ito.
Oh!
Nako. Ano ba?
Eh, nadali agad eh, boss ah.
Sa tumba.
Ha?
Wala, tsamba na.
Ha? <laughs> Sa pula, layo. Sa gulugod, ano?
Ah. Ayos ah. Ah, ah.
Pantambang talaga yan.
Hindi kaya kaya baril ng mata ng tao, ganun lang Ano?
Pangalawa, boss. Yes!
Ah, yes!
Tutuloy pa, boss.
Eh, natsambahan ulit.
Boss, panalo ba, lugi?
Pana, panalo. Pwedeng, pwedeng.
Ha?
Pwedeng, pwedeng. Isa pa, pag, pag di natamaan, tsamba yung una.
Ako? Ay, imposible ba hindi tamaan?
Ah,
Boss, pagulong ang pagkarga ng bala.
ah, pag, pa, oh.
Pagulong. Eh, binabaril ko ng 70 meters boss yun ang nakatayo eh.
Ilang meters yan? 30?
Hindi, nasa 50 na lang. Boss. Malayo yan.
Mahina pa yung isang mata ko. Malabo ang ano.
Magiinom, magkakakain ka ng kalabasa. Oh!
Oh, bakit nataba?
Bagsak ka!
Bakit natamaan?
Yes!
Oh, patamba lang yun.
Boss, chamba ba? Hindi na, boss, hindi na chamba yan.
Tsamba lang yun. ah,
Tira,
Ha?
ah.
chamba.
Boss, shooter din eh. ano?
Hindi na.
Kaya ka lang dito matama kanina. Mahina yung hangin ng baril mo kanina. Ayan, malakas yan.
Ay, malakas na. Oh, next na.
Ayos na, boss. Okay na.
Okay. Ayos.
Ikaw mo lang mga ano, idol.
Ah.
Ay, may peking buhok yun. May peke yan.
Ah.
May peke yan.
May PK. Ikaw lang.
Pag hindi ka tumatama, peke yan. Peke.
PK yun. Balik ako sa'yo.
<laughs> Bali, ito yung airgun. Galing, boss, galing ka galing.
Santa Maria, Pangasinan.
Santa Maria, Pangasinan. Ah, bali, ito, ipinower namin. Tapos, nireduce yung ano niya para mapalakas namin. Ngayon, after na mapalakas, in-overhaul na na to para lahat-lahat na mo.
Ayos.
Kumbaga, ilalakas nga natin.
Bullseye.
Tapos, pagdating naman ay masisira. Ah, ganun nangyari.
Oo, boss.
Tapos, saka nga isisira pa namin. Magandang brand din ng scope niya. Gamo. Ewan ko lang kung tatama. <laughs> Ang kanan ro. Ako po! Ano ba nangyari, boss?
Ang labo eh.
Kailan ba rin lumabo?
Eh, eh, yan lang.
Ngayon ko na nasilip to ah.
Kanina, kano naman.
Ha?
Lumabo siya eh.
Ako po. May, hindi ba ito night vision? <laughs> Ang labo.
Baka hindi nalinis.
Tumasama kanina? Saan? Hindi, baka nung hinawakan mo, yung eh, thermal to eh. Eh, eh, yun eh.
Hmm. Andyan yung masa walang mga idol pa nun.
Hmm, labo. Mm.
Hmm. Ilang putok kaya? Ilan na ilang putok na ba ako?
Hi!
Na siguro.
Hindi ko alam kung ilang putok yung baril na rin.
<laughs>
Dalawang uli, na natulang ulit.
Hmm. Mababa, tumatama na sa lupa eh. Natumama sa lupa ano?
Eh, mal- malaki pa ako sa likod, diba? Pakita na eh.
Eh, tinitira ko nga sa gulugod na eh. Maganda pala eh, kaya.
Ang lang, naiinis ako.
Hindi pa naman, hindi pa naman zero-zero. Tinitingnan ko lang kung tatamaan.
Hmm.
Yung lakas ng unang kasa. Napakatawa lang sa'yo kasi bayo.
Yung inaano ng boss ko idol eh.
Ano yun?
Yung palaskat talaga may
Pag mga lampat ang lalakas, gano'n.
Hmm.
Parang nagpapainit.
Oyo?
Yun.
Lumaki lakas-lakas. Tinamaan na! O binaon mo ba, Romel? Binaon mo sa lupa. Umuga.
Ang patong na yan.
Ayaw mo buwan.
Baka masyado mabigat yung kalabaw mo.
Napakalakas pala number na.
Tapos yung tama na ba rin?
Hindi, yung huling one ka binala ko.
Yung, hindi, yung palabot ko sa sa lupa.
Hmm. Yung...
Tuka.
Wait lang, de.
Tago sa ilalim ng ano eh.
Okay na.
Hmm.
Mababa talaga.
Mababa.
May butas, oh.
Oo, pero diretso yung tama niya. So, mangyayari, ay wala pala rin ano. Wala pa lang. Wala pa lang tari. Bibigay ko sa 1-4.
Walang guide. Yung ano yung
Oh, ay manok.
Hmm.
Ayun.
Walang ano yung baril mo, walang tuldok-tuldok.
walang cross, no? Walang, walang dot-dot.
Oo.
Ano yun?
Bengga.
Ano na boss, tinatamaan.
Ah, hindi ka dapat sa toldo.
Hmm.
Sa silip nun.
Hmm, sumobra. Ano? Kaya yan ang problema ng ganito. Wala kasing ano, walang bilangan.
Pares tayo kalawita eh.
Hmm.
Yung tigo ko, adjust yun eh.
Hmm.
Ayun.
Ano siya, one fourth. Mula sa guhit na ganon, isa, dalawa, tatlo, apat. One fourth yung ano.
Apat.
Tuldok, one fourth. Ano ba?
Ano tayo pa?
Ayos na, ha?
Tayo pa.
Ayos na yan.
Live na tayo.